Ang pinagmulan ng Chocolate Hills. Isang makabagong kwento ng pagmamahal at pagbabago. Sa puso ng Bohol, may nakatagong kwento, isang alamat na sinasabing nagmula pa sa panahon ng mga higante, pag-ibig, at trahedyang bumalot sa lupa. Ngayon, samahan niyo ako habang binubuksan natin ang mahiwagang kasaysayan ng Chocolate Hills. Noong unang panahon, sa isla ng Bohol, may dalawang dambuhalang nilalang na kilala bilang mga higanteng tagapagbantay ng kalikasan. Ang kanilang pangalan ay Dominic at Lobang, magkaibigan ngunit parehong mainitin ang ulo. Sa loob ng maraming taon, magkasama nilang binabantayan ang mga kagubatan, ilog, at kabundukan. Ngunit nang dumating ang panahon na kapwa silang umibig sa iisang diwata, si Diwata Malaya, ang diwata ng malinis na hangin, nagsimula ang alitan. Isang araw, habang unti-unting sinisira ng mga tao ang mga kagubatan sa Bohol upang gumawa ng mga bagong daan at gusali, nag-init ang ulo ng dalawang higante. Sinisi nila ang isa't isa dahil akala nila na ang isa ang nagpabaya sa tungkulin. Sa tindi ng kanilang galit, nagbagsakan sila ng mga bato, lupa, at buhangin. Para silang bundok na nagbabanggaan, at sa bawat hampas, lumilikha sila ng malalaking bunton ng lupa. Ilang araw silang nag-away hanggang sa bumaba si Diwata Malaya upang awatin sila.
Tingnan niyo ang paligid. Sa halip na bantayan ang kalikasan, sinira pa niyo ito. Hindi kayo nalalayo sa mga taong hindi marunong mag-alaga ng lupa.
Napahiya ang dalawang higante. Napaupo sila at napaiyak sa pagsisisi. Ang kanilang luha ay bumagsak sa lupa, at bawat patak ay nagiging mumunting bunton na unti-unting tumitigas. Nang sila'y tuluyang humagulgol, daan-daang bunton ng lupa ang nabuo. Nang makita ito ng diwata, sinabi niya.
Mula ngayon, ang mga bunton na ito ay magiging paalala sa lahat na ang galit ay walang mabuting nadudulot at ang kalikasan ay dapat pangalagaan.
At mula noon, ang libo-libong burol na iyon ay tinawag na Chocolate Hills, sapagkat kapag tag-araw, ang kanilang kulay ay nagiging parang chocolate. Sa paglipas ng panahon, nadiskubre ng mga tao ang kagandahan ng mga burol at natutunan nilang alagaan at pahalagahan ito. Naging simbolo ito ng pagkakasundo, hindi lamang ng dalawang higante, kundi pati ng mga tao at ng kalikasan. Pagkaraan ng maraming henerasyon, nakalimutan ng mga tao ang tunay na pinagmulan ng Chocolate Hills.
Ang dating banal at pinapangalagaang mga burol ay naging lokasyon ng malalaking proyekto, pagtatayo ng mga kalsada, resort, at iba pang negosyo. Unti-unti, unti-unting giniba at binawasan ang ilang bahagi ng mga burol upang gumawa ng mas mabilis na daanan. Noong una, maliit lang ang pinsala. Ngunit nang dumating ang panahon na naging mas gahaman ang tao, nagsimula silang gumamit ng mabibigat na makinarya. Ang dating tahimik na lupain ay naging maingay sa putok ng dinamita, sa ingay ng backhoe, at sa pagguho ng lupa. Hindi alam ng mga tao, bawat burol na kanilang nasisira ay parang sugat sa mga dambuhala. Ang mga higanteng sina Dominic at Lobang na noon ay tahimik na natutulog sa ilalim ng lupa, binabantayan ang kalikasan. Ang unang alarma. Isang gabi, nang gumuho ang isang malaking bahagi ng isang burol upang bigyang daan ang bagong tulay, bigla na lamang yumanig ang lupa. Akala ng mga tao ay simpleng aftershock lang ng lindol, pero iyon ay ang paggising ng mga higante. Sa kailaliman ng lupa, bumukas ang isang napakalaking mata, si Dominic, nagising sa sakit ng kalikasan. Kasunod nito ang dagundong na parang kulog, si Lobang, muling sumigaw sa galit.
Nasasaktan kami. Hindi ba't nangako ang mga tao na alagaan ang kalikasan nito?
Ngunit hindi sumagot ang diwata. Mahina na ang kanyang kapangyarihan sapagkat kaunti na lamang ang malinis na hangin. Ang parusa. Kinabukasan, nagising ang mga tao sa kakaibang pangyayari. Ang lupa ay kumikilos para bang humihinga. Ang mga burol ay parang kumukulo. Ang mga puno at halaman ay tila yumuyuko sa takot. Hanggang sa isang hapon, bumukas ang isang malaking bitak sa lupa. Mula roon, lumitaw ang anino nina Dominic at Lobang. Hindi sila lumabas ng buo, ngunit sapat upang magdulot ng matinding takot.
Bakit niyo sinisira ang aming mga luha? Hindi ba't paalala ito ng aming pagsisisi? Bakit hindi kayo natuto?
Lumuhod ang mga tao sa takot. Ang ilan ay nagsisigaw, ang iba'y nagtatakbo, at maraming kumakapit sa lupa na para bang hihigupin sila. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, isang batang babae ang humarap, si Nara, isang anak ng lokal na magsasaka. Mahilig siyang umakyat sa burol at marunong siyang makinig sa kalikasan. Lumapit siya sa mga higante at sumigaw.
Patawad po. Hindi po lahat ay kasali sa pagsira. Bibigyan niyo po ba kami ng pagkakataong ayusin ito?
Tumigil ang pag-uga ng lupa. Napatingin ang mga higante sa maliit na batang humihinga ng mabilis pero hindi umatras.
At paano nyo ayusin ang pangako?
Tinuro ni Nara ang makinaryang sumisira sa isang burol.
Hindi namin kailangan ang mga ito para umunlad. Mas unlad kami kung alagaan namin ang lugar na nagbibigay sa amin ng buhay. Tuturuan ko po sila muli. Hindi po ako susuko.
Nagliwanag ng kaunti si Diwata Malaya, lumabas sa hangin at sumang-ayon.
Kung tutuparin niyo ang pangako, babalik ang buhay sa Bohol.
Unti-unting nagsara ang bitak. Nawala ang anino ng mga higante. Huminto ang pag-uga. Pagbabago. Simula noon, nagsimula ang napakalaking pagbabagong anyo sa Bohol. Itinigil ang lahat ng mapaminsalang proyekto sa Chocolate Hills. Ipinagbawal ang paggamit ng mabibigat na makinarya. Nagkaroon ng programa ng pagre-reforestation. Tinuruan ang mga kabataan ng alamat upang hindi na ito makalimutan. Lumaki siyang kilala bilang tagapagbantay ng Chocolate Hills, ang bata na humarap sa dalawang higante at nagligtas sa kanilang bayan. At ayan ang alamat ng Chocolate Hills, isang paalala na bawat tanawin ay may kwentong nakabaon sa lupa, naghihintay lang na madiskobre. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa iba pang alamat, kababalaghan, at misteryo mula sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. Maraming salamat sa panonood, at tandaan sa bawat bundok, sa bawat bato, may lihim na kwento. Hanggang sa susunod na mahiwagang paglalakbay.